dos años na ako Kaya ko na ang mabuhay ng solo Huwag mo sanang hatlangan ang gusto Sige, ikaw nang bahala rito Alam ate, alam Paalam na lang sa inyo 🎵🎵 Paalam, paalam Paalam na lang sa inyo 🎵 I'm sa giniyung tatandahan, maalam, maalam, na lang sa inyo, maalam, maalam, maalam na lang sa inyo, maalam, maalam, maalam na lang sa inyo. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang mga video. Salamat po sa panonood.